Guys, sa halagang 147 pesos, meron ka ng tatlong toilet cleaner. Grabe, kung namomroblema ka sa madilaw na toilet mo, sa sahig, sa lababo at sa bowl mo. Grabe guys, ito lang yung ginagamit namin, nakakatanggal ng paninilaw. Natatanggal yung paninilaw ng mga lababo ng toilet namin, guys. Napakamura na, 147 lang, tatlong piraso na yan. Sobrang dami at ang tagal mo nang magagamit. Ang kagandahan guys, kapag nag-check out ka nito, may kasamang libreng dalawang baby wipes. Grabe, dalawa na yan. At meron pang kasamang dalawang cleaning bowl. Ito guys yung nilalagay natin sa ating bowl kapag magpa-flush tayo, kapag may lagay nito, grabe. Maiiwasan yung paninilaw ng loob ng ating bowl natin, guys. Grabe, sobrang mura, 147 lang, grabe. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 items na yung matatanggap mo sa halagang 147 pesos. Matatanggal na yung paninilaw ng CR mo, ng toilet mo. Grabe, napakamura, ang laki ng matitipid ninyo dito. Kaya kung gusto nyo, check out nyo na guys. Available sa Yellow Basket natin. Ito lang yung ginagamit namin guys para hindi manilaw yung mga lababo, yung CR namin, yung sahig namin. Grabe, sobrang sulit.